Hi! Dumating na another kulambo ko. Unboxing natin. Ayan na siya, yellow green. Mahilig ako sa yellow green. Tapos blue. Ah, yellow green lang pala yung kwan, basket niya. Mga pala, pink pala to. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh.
Ay. Ay, ay, ay.
Ay.
Ang laki.
Ala. Ala, ala. Hilahin mo dyan, bilis. <laughs> Ganyan yun, oh. Dito, dito, ilalim mo doon.
Ten.
Ayan na siya, guys, ang aking kulambo.
Naging 10.
Para siyang tent.
Di anak ko, amo ito ipapilitin. Mayat may lata, ano, ipapilit mo, amo. Ay, tikol.
<laughs> Hindi po siya kasya. Yung foam ko hindi kasya. King size. Queen size naman yung kwan ko. Magkaiba ba yung queen size kada king size? Oo.
Pangmalaking ganyan kamo, foam.
<laughs>
In-estimate mo kuman,
Ang ganda niya sana, hindi kasya. Yun oh, yupi yung foam ko. Ayaw niyang pumasok.
Bay-amon ah. Ang dami ikay sa isubli ti kas na isubli.
Dahil hindi kasya ang foam sa loob ng aming mini mosquito net. Ah, hindi. Mosquito tent. Parang ganun. Zipper siya, oh. Zipper, oh, di ba? Ako.
Para sa amin talaga to.
<laughs> Ganda. Darlene. Darlene. Yuhu, Darlene.